Good morning guys. Good morning. For this video guys, kakain tayo ng prutas na matatagpuan sa probinsya. Ito ay kamag-anak ng baging. Ito ay namumunga tuwing ganitong tagulan. Ito na guys, kakainin na natin. Hulaan nyo guys kung ano ito ang aking kakainin. Siguro, kung makita nyo ito guys, alam nyo kung anong pangalan nito sa inyo, lalo sa mga taga-probinsya na nanood. Pakishare na lang ito ha, at panoorin hanggang dulo. Ito guys, ito na, ito na, ito na, ito na. Yan. Kagabi guys, bumili ako doon sa bundok ng Ampalaya. Ay, marami silang ganito. Binigyan nila ako isang buwig ba. Yan. Ito, ito, yan. Kakainin natin. Anong pangalan sa inyo ito guys? Pakishare na lang. Yung makapanood po guys ay message, mag-iwan po kayo ng message na hulog na sa aking vlog nito para malaman natin, no, kung anong pangalan sa inyo. Kasi sa amin, sa probinsya nito, ang pangalan nito ay Ampapaga. Yan, kasi Pangasinan kasi ako guys. Yan. Ito na. Kainin natin. Ito lang, yan. Pisilin mo lang yung dulo. Tanggal. Tapos, tanggalin mo lang yung dulo, tapos pisilin mo ng ganyan, no? Yan. Ah. <laughs> Sabi nila guys, ito daw ay nakakalason. May napanood ako sa vlog ng isang vlogger na nakalason. Ay, huwag naman ganyan. Huwag niyo naman takutin yung mga tao, no, di ba? Huwag niyo naman takutin yung mga tao. Kasi ito ay hindi po ito nakakalason guys. Ito ay prutas na talagang kinakain sa probinsya. Nung ako ay nagbata pa nga guys, galing ko sa school, kumukuha ko nito eh. Hindi ito guys nakakalason. Ito ay prutas. Matamis siya. Matamis, matamis na maasim. Ibig sabihin, vitamin C. Yan. Matagal na akong hindi nakakain ito guys. Siguro, tagal na. Siguro, mga 10 years siguro, ganyan. 10 to 15 years. Ganyan, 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 ganyan guys. Ang tagal na. Yan.
Wala na. Mali. Ganun lang kabilis, guys. Yan. Wala na. Thank you very much lahat guys sa nanood. Kung napanood mo itong aking upload video, ipaki-share mo na lang. At saka mag-iwan ka ng comment para malaman natin kung anong pangalan nito sa inyong probinsya. Maraming salamat. Good day sa inyo lahat. God bless. Thank you very much.